Sa dami ng mga cosmetics na naglalabasan sa merkado, paano ka makakasiguro na safe at effective ang mga ito? Yan ang ating alamin at tutuklasin kasama ang ating future cosmetic scientist dito sa ExperTalk. Magmula sa ating mga mata, ilong, buhok, balat at maging mga kamay ay siguradong may produktong nababagay. Ang tawag sa mga produktong ito? Cosmetics.
Well, ang cosmetics ay mga products, no, formulations that are usually applied on the skin. So basically, external ang applications ng cosmetics. And the main purpose of these products is to, you know, to make a person more appealing, more beautiful. So basically, these are intended to beautify an individual.
Ngunit hindi lang makeups ang maituturing na kabilang sa cosmetics. Kasama din dito ang mga shampoo, detergent soap, sabon at marami pang iba.
So basically, ang unang papasok sa isip mo pag sinabi mong cosmetics ay skincare products, okay? But actually, hindi lang siya skincare products. Kasama din dito yung mga perfumes, no? Pati yung mga uh, household uh, products, toiletries, kasama din siya dito.
Sa lawak na industriyang ito, ayon sa Allied Market Research, maaaring makonsiderang bilang growing industry ang cosmetic industry. Sa report na inilabas nila, inaasahang aabot ng four point seven billion dollar ang market size ng beauty and personal care products sa buong bansa pagdating ng taong twenty twenty-six. Kaya naman isang programa na nakatuon sa pag-formulate ng personal care products at cosmetics ang napiling kunin ng ating future science and technology expert. Ang tawag sa programang ito, Cosmetic Science. Mga ka-D O S T Barkada, makakasama natin ngayon ang isa sa mga estudyante ng Cosmetic Science Program. Alamin natin ang programa ito kasama si Nicole. Hi Nicole!
Hello po.
Kamusta ka naman?
Ah, okay naman po on this day.
Nicole, kwentuhan mo naman kami, no? Para sa kaalaman din ng lahat, ano ba ang Cosmetic Science?
Ah, so cosmetic science po is all about the development, formulation, and production of cosmetic products. So cosmetic po is an umbrella term na kung saan it also includes personal care products like skincare, hair care, and um, household and toiletries products po.
Mm. Mm-mm.
Kaiba sa kursong cosmetology kung saan involved ang practical use ng cosmetic products, dito sa cosmetic science, inaaral ang science behind cosmetics. Tulad ng kung paano magiging mas epektibo ang isang produkto sa isang tao. Gayon din ang tamang timpla ng mga raw materials upang masiguro na ligtas itong magamit ng publiko.
Si cosmetology po kasi, ang ginagawa niya, yun po yung uh, practical skills of application of the products na pinoformulate natin.
Mm.
So yun po yung ano, like makeup application, hairstyling, or skin treatments, and et cetera.
Mm. Bagamat umuusbong na ang industriya ng cosmetics sa bansa, iisang unibersidad pa lamang ang nag-aalok nito sa buong Pilipinas. At iyan ang Centro Escolar University sa lungsod ng Maynila.
So, ang main goal, bakit kami nag-develop ng program na to? Kasi gusto ng C E U na maging provider, no, ng mga cosmetic scientists, no, to sa mga industries ng cosmetics. It's because we know that the cosmetic industry is booming and we really have a great demand for yung mga cosmetic formulators. So talagang sa panahon ngayon, may kakulangan tayo ng mga formulators. And that was also the, the main reason why the program was conceptualized back in two thousand two.
Bukod sa pagiging cosmetic chemist o formulation scientist, ilan pa sa mga career path ng mga graduate ng kursong ito ang pagiging clinical researcher na nagsasagawa ng mga clinical trial ng mga produktong cosmetics, skincare specialist, entrepreneur, at marami pang iba.
Ang dami na naming mga graduates na they are now, uh, working abroad in many parts of Europe and Canada. No? They work there as quality assurance consultants. No? Nag-work sila doon as formulators of these high-end cosmetic products. No? Hindi lang sila talaga nagpo-formulate yung iba. Meron nga kaming mga graduates na consultant na beauty consultant, cosmetic consultants abroad. And also, no, um, most of our or many of our graduates, sila ay owners of their own product lines.
Bukod sa effectiveness, safety ng gagamit ng mga produktong ito ang top priority ng mga nasa propesyon ng cosmetic science.
First and foremost, you will choose raw materials na if you will combine with each other, dapat yung interaction nila safe and magiging uh, stable.
Mm.
Kasi, syempre, unang-una, dapat safe kay consumer. And then, pangalawa, ang iisipin mo, ano ba yung problem na tatahakin mo? So, for example, acne. So, what are the raw materials that are for this problem? Uh, tea tree.
Mhm.
Uh, ngayon, Pipili tayo ng mga raw materials na alam natin may years worth of scientific studies behind them.
Mm.
Kasi hindi naman pwedeng basta-basta yung pagpili ng mga raw materials, diba?
Oo. Hindi basta-basta yung apply, eh, no? Kung ano map- ay, parang nakakaputi ito.
Yes.
<laughs> Apply ko kaagad, di ba?
Ah, <laughs> yes, of course.
Tama nga, may scientific ano talaga, no?
Mm.
Ah, mga parang research behind that.
Yes po.
We have to let the student understand the science, the theories behind the formulation. Kasi may mga chemicals na pinaghahalo-halo dyan, so kailangan masigurado na yung mga chemicals na yon ay safe.
Ayon kay Nicole, hindi maaaring ilayo ang science at cosmetic. Lalo at may existing history na kung saan sa halip na mapaganda ay peligro ang naging dala ng cosmetics sa tao.
We have Queen Elizabeth, 'di ba? Ang ginagamit niyang pang makeup base niya was lead, lead powder.
Mm-hmm.
And it was years before we have discovered na poisonous pala ang lead.
Oh.
So, kailangan talaga ng masinop na pag-aaral para malaman natin lahat ng effects ng makeup sa lahat, ay, effects ng che- eh, chemicals sa interaction nila with each other pa.
Mm. Mm. Eto Nicole, naniniwala ka ba na sa siyensya at teknolohiya, mukha mo'y gaganda?
Ay, syempre naman po. Lalo na since I said na sobrang based po tayo sa science, talagang naka-backed up on upan tayo. Um, pinaka-definition naman po ng cosmetics is emphasizing one's feature. So, beautifying po yung uh, features natin. Hindi naman po siya completely changed kasi syempre, we need to love ourselves din naman. So, with these products, uh, I know na yung self-esteem natin, yung self-confidence natin, mas lalo pang tataas, lalo na alam nating mabango tayo, alam nating uh, sobrang pakak ng blush natin dyan, sobrang red na red, and with kissable lips pa. Alam natin na kapag dating ng araw na at the end of the day, we'll be confident in ourselves and um, makikita ng tao yun. And I hope na they will be influenced too sa uh, natural na confidence na mabibigay ng cosmetic products.
Mm. Mm. Ganda. Up next, product formulation naman ang ating susubukan. Ano mga ingredient na kailangan for whitening soap? Taong two thousand two na nagsimula ang Cosmetic Science Program sa Centro Escolar University. Sa katunayan, ito ang kauna-unahang unibersidad na nag-alok ng nasabing kurso sa buong Asya.
Ang Cosmetic Science Program ng C E U is a unique program, no? Unique in a sense that in this program, we blend arts, science, and business.
So Sir A J, uh, Centro Escolar University warmly welcomes you. And since nandito ka na rin po, we would like to impart some of our knowledge when it comes to making soaps.
Na, gagawa pala tayo. Akala ko magbebenta tayo eh, kasi may mga soaps tayo sa harap.
<laughs> After nyong magawa, pwede nang ibenta.
Oh, alam niyo na may giveaway tayo, kaya naman comment down below.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Walang ganun, walang ganun.
Okay.
Sa paggawa ng melted soap base, kailangan natin ng soap base, beaker, hot plate, titanium dioxide, food coloring, dried flowers, mica powder, at fragrances.
So, for the first step, um, ang gagawin natin, we will cut the soap into small pieces.
Mm-hmm. Ito ay, ito yung parang mga soap base.
Yes po, soap base po siya.
Etong soap base na to ay, ito yung honey soap base.
Ay, ano po? Yes, honey soap base po siya.
Soap base ang tawag sa mga pre-made raw materials na naproseso na upang maging sabon. Kalimitan itong ginagamit sa paggawa ng mga melt and pour o do-it-yourself soap. Dito, hindi kinakailangan pa ng measurement dahil kalimitan timplado na ito ng mga propesyonal.
So we have three types of soaps.
Mm-hmm.
Uh, meron tayong melt and pour soap. Mostly glycerin-based siya. Ang cold pressed soap natin is uh, consisting of lye solution and uh, or uh, oils na galing sa plants or animals.
Mm-hmm.
And we also have the last one, the, the hot pressed soap, na kung saan soap noodles ang ginagawa. So we have something like that here.
Oh, soap, soup noodles.
Soap noodle.
Masarap nga yun, no? Parang soup noodle. May chicken, beef.
Yes, yes po. Mm, mabula-bula. <laughs>
Melt and pour soap ang tawag sa sabon na ginagamitan ng pre-made soap base. Dito tinutunaw ang soap base upang makustomize ang sabon base sa nais ng gagamit nito. Hot process soap naman ang tawag sa pamamaraan kung saan pinaiinitan at niluluto ang sabon. Dito ay dinadarang sa init ang oils, fats at sodium hydroxide o lye solution upang mapabilis ang reaksyon ng saponification. Ang saponification ay tumutukoy sa chemical reaction kung saan ginagawang sabon at glycerol ang mga oils at fats mula sa mga hayop at halaman. Isang uri pa ng sabon ang cold pressed soap. Kaiba sa hot pressed soap, dito hindi kinakailangan na lutuin ang sabon, dahilan upang mas matagal ang curing time nito. Paano for example, wala silang ganito? Anong tawag dito?
Hot plate po.
Hot plate. Paano pag walang hot plate?
Yes po.
Ano yung pwedeng alternative na gamitin nila sa bahay nila?
Ano po, ah, so syempre lahat naman po ng household may kalan. So we can get a pan na medyo deep po yung ano niya and then we'll fill it with water.
Mm-hmm. Mm.
And then papakuluan natin siya. Ang tawag natin doon, water bath. And then of course, we'll be getting a heat-resistant glassware na kung saan pwede mong tunawin yung soap base mo.
Mm-hmm.
And then ilagay mo lang siya dun sa water bath hanggang sa matunaw mismo yung soap base at uminit. Ayun po.
Oo. Naku, pwede pala yung pang ano, no? Simula ng mga negosyo.
Yes po, exactly.
Grabe, okay. Anong first step natin?
Uh, you can just put the soap base here in the uh, beaker and let it melt.
Dahil pre-made raw materials na ang soap base, hindi na kailangan pa ng measurement sa paghahalo ng langis at lye solution, kaya ideal at ligtas itong gamitin ng mga nais magnegosyo ng sabon. Tapos, habang hinihintay natin to matunaw, mga usually gaano katagal bago matunaw yung mga soap base?
Um, okay, so actually, mas, pwedeng mas mabilis natin tong tunawin. But the thing is kasi, kaya natin siya slowly na tinutunaw para hindi mag-bubble yung soap base.
Mm-hmm.
Kasi kapag nag-bubble yan, kapag ipupour mo yan, may mga bubbles na matitira. Hindi siya completely transparent. So, if we're wanting a more high quality transparent soap, si, itutunaw mo siya in, sa mga temper-, temperature na one eighty degrees, like that, mga siguro ten to fifteen minutes.
Mm-hmm.
Kung mas higher yung temp, mas madaming bubbles, of course.
Mm-hmm.
Pero syempre, shorter waiting time.
So, importante pa rin yung temperature and consistency. So, itong mga sabon na to, iba pa ba to sa mga usual na ginagamit natin mga sabon? Like, for example, yung mga antibacterial soap o mga whitening soap?
Opo. Uh, the only difference naman po sa kanila is that, kagaya nga po ng sabi, uh, this is a base.
Mm-hmm.
You can make it an antibacterial soap by adding a raw material that could serve as the function na antimicrobial.
Mm-hmm.
So you can add tea tree uh, extract and the soap will have antimicrobial function na po.
Ah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, kumbaga ito, si Barbie, nakapajama pala.
Oo. Ah, oo. Or para siyang ano, mga white canvas.
Oh. Ah, yes.
Wala pa masyadong ano.
Yes, yes.
Nicole, gaano ba ka-importante na tama yung, ah, amount ng mga ingredient natin sa isang produktong ginagawa?
So, since ang mangyayari sa soap is uh, you need lye solution and you need uh, fats or oil.
Mm-hmm.
Uh, I've said earlier na you can use bramble berry, so you can calculate kung ilang grams po yung kakailangan ninyo ng lye solution, ilang kailangan ng uh, fats and oil, and that is because si oil, kailangan niyang masaponify, and that is using lye solution.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, kapag nagkulang si lye solution or sumobra, pwedeng ang mangyari is hindi completely masaponify si, si soap or ma-over-saponify. So may curdling, may early hardening mismo, hindi na siya hindi na siya uniform and hin-, uh, hard to mix na siya.
Mm-hmm.
So di ka na siya, di ka na makakapag-add ng other raw materials na you would want.
Mm-hmm.
So if you would want antimicrobial, hindi mo na ma-add si tea tree ano, solution.
Oo. Mm-hmm.
And so yun yung mangyayari if hindi sakto yung amount.
Mm-hmm. Amount. Ano yung magiging effect niya sa skin ng mga consumers kapag nakagamit sila ng mga sabon na hindi? Kasi for sure, di ba, ka-, sinasabi nga natin pwede kayo mag-D I Y, no? Pero kapag sumobra, ano yung mga pwedeng maging epekto nun sa mga balat nila?
Yes po.
Um, okay, so lye solution in itself, sodium hydroxide po kasi, pag dumampi yan sa, ano mo, sa skin mo, mahapdi, ma-hot siya.
Mm.
Kaya, for, diba, I, I said na may cold press tayo. Yung, yung water nun supposed to be cold to counteract the hotness of the sodium hydroxide mismo. Ngayon, if ever may maling mangyari, baka yung reaction ni sodium hydroxide in itself, matransfer din sa pag nadampian ka.
Oo.
So, ano na yan, uh, permanent medical damage. So, proceeding po for the next step, we'll be coloring our melt and pour soap base.
Mm.
So, we'll be pouring some here a little bit para lang po ma-achieve natin yung white part ng honey and oatmeal soap natin.
Okay. Mm-hmm.
So, sir, I would like you to titanium dioxide.
Okay. Ito ay titanium dioxide. Ano yung purpose ng titanium dioxide?
So for this, uh, session, we can use it as a colorant, as a white colorant, but mainly, titanium dioxide is used as a U V filter po sa mga sunscreen.
Mm-hmm. Okay.
So, yun po yung gagawin.
So, may ganong effect na din na makukuha kasi pag gina- ginamit natin siya.
Yes po. Ah, not really. Kasi sabi ko, no, ang ano ko po, base amount.
Ah, kasi for colorant lang siya.
So, since little amount lang po yung kukunin natin, it does not have the same effect as a U V filter kaysa dun sa mga sunscreen na meron po talaga.
Ah. Mm-hmm.
Kasi mas mataas yung amount na meron sila ng titanium dioxide.
Okay. Oo. Okay, so sige. Ngayon tunaw na at ready na ang ating melt and pour soap. It's time for some arts and creativity.
If you can hand me the gold mica powder.
Okay. Gold, okay.
We will be coloring the B part with, uh, the gold mica powder.
Ah, okay. So may art pa rin talaga siya. Ang saya naman nito.
Yes, of course. Kailangan laging may creativity sa buhay.
Oo.
Sige, tu-, tuloy-tuloy niyo pong pour siya. So we have different, uh, colors of flowers.
Mm-mm.
Kayo na po bahala kung paano niyo gustong i-design, but
Okay. So dahil dito na din papasok yung creativity mo, no?
yes, of course.
Kailangan pala dito, bukod sa dapat marunong ka sa formulation, mahalaga din na may konting creativity para mas maging appealing ang gagawin mong produkto. At sa gawa kong sabon, I can say na not bad for a beginner. Up next, ating kilalanin ang mag-asawang nagtayo ng sariling cosmetic company gamit lang ang five thousand pesos. Kung paano nila ito napalago sa ating pagbabalik. Mula sa body soap, fabric conditioner, dishwashing liquid, liquid detergent, fragrances, essential oils, hanggang alcohol, you can name it all because they have it all. Pero mga ka-Diyos Verkada, sa multi-million company na ito, akalain mo ba na nagsimula lang ito sa five thousand pesos?
Paano po ba nagsimula yung C N H Cosmetics? Kwentuhan niyo naman po kami.
Actually, nung nag-usap nga tayo doon sa San Antonio, Quezon, nag-umpisa ito sa isang maliit na pangarap sa halagang limang libong piso.
Tama, five thousand pesos.
So kaming, kaming, kaming mag-asawa, kami ay simpleng empleyado lamang na nag-start, na, na nangarap na magkaroon ng kumpanya. So nag-start kami na nagtatrabaho and then at the same time, nung kami ay may kaunting naipon ng limang libong piso, nag-start kami magbenta at ang sinundan ko dito yung hilig ng asawa ko.
<laughs>
Hilig kasi niya ay magpampag-, magpaganda.
Magpaputi, yes.
So ako naman, ang hilig ko ay magbenta. So nag-jive yung aming pagsasama and then nag-create kami ng isang planta.
Ang C N H Cosmetics ay isang cosmetic company na nakadestino sa San Antonio, Quezon. two thousand six na magsimula itong gumawa ng body soap. At di kalaunay, lumaki hanggang sa makapag-produce na ng iba't ibang beauty at health products.
Ang C N H Cosmetic kasi, tinayo namin to since two thousand six. Ngayon, ang nangyari doon, talagang gusto namin mag-manufacture. Yun ang advocacy namin, mag-manufacture ng natural na produkto at makatulong doon sa mga farmers natin sa Pilipinas. At ang ibig sabihin nun, we care and help. Kasi nga ang ginawa namin doon, nilagay namin sa isang remote area para makatulong doon sa mga kababayan ni Henry sa San Antonio, Quezon. Para at least yung mga nandun, di ba nakita mo, may mga matatanda doon, may mga nagtatrabaho habang nag-aaral. Yun talaga yung main objective ng C N H para yung mga hindi nakakapagtrabaho sa mga bayan, at least sa tabi lang, nearby barangays, nandito sila para magtrabaho doon.
Kaya naman samahan niyo ako na bisitahin ang kanilang manufacturing company.
So nandito tayo ngayon, A J, sa raw materials, uh, warehouse namin.
Mm-hmm.
So dito ini-store yung mga gamit namin sa paggawa ng soaps. So since ang, ang advocacy kasi ng C N H Cosmetic Industry, ang mga formulations namin ay natural. So imagine, ang galing ito sa coconut oil, hundred percent.
Oh, bali ito po ay mga coconut oil po ito.
Hindi kami... Yes.
Kaiba sa ibang cosmetic products, hindi gumagamit ng animal fats o synthetic oils ang C N H Cosmetics. Sa halip, pure coconut oil mula sa magsasaka sa Quezon at ilang probinsya sa Visayas at Mindanao ang ginagamit nila.
Gaano katagal na dapat bago ma-consume itong mga coconut oil na to?
So depende kasi sa production natin. Say, say for example, ang C N H Cosmetic Industry, you're around ten thousand ton, ten, ten tons a month ang aming nakukonsume.
A month.
Ganun karami. So imagine, sampung tonelada ang nakukonsume namin sa isang buwan.
Opo. Mm-mm.
So ibig sabihin, sa thousands of pieces of soaps na nagagawa namin.
Next stop, ang kanilang mixing station.
Itong part na to, imimix dito, tapos saka namin i-cure. Tapos, ah, makikita natin doon, fifteen days talaga siya kinu-cure.
Bukod sa all natural, isa pa sa pinagmamalaki ng C N H Cosmetic ang pagiging halal certified nito.
So yung halal certificate, ibig sabihin, yung mga kapatid natin Muslim, may regulations din sila. Unlike with the F D A, so ibig sabihin ng halal, ito ay walang halong haram. Which is sa kapatid nating Muslim, hindi po kasi kinakailangan talaga, which is ang kagandahan ng, ng kanilang mga halal certified, talagang malinis, malinis, quality yung produkto, no animal fats.
No animal fats.
So A J, from curing, pupunta na tayo into cutting. So ito na yung fifteen days na na-cure. So makikita mo ngayon.
Ah, okey.
Ito na siya.
Opo.
Dito, pantay-pantay na puputulin ang malalaking bloke ng sabon. At mula sa mga putol na sabon, masusi itong pakikinisin at ipapak.
Kaya naman, A J, ang ginawa namin nga talaga, nakipagsapalaran kami into export market.
Mm.
Bali ngayon, ang sixteen countries, ah, na kami na nag-e-export.
Hmm.
And meron kami sa Middle East, sa Dubai, Qatar, Kuwait, Oman, Bahrain, Saudi.
Opo.
And sa Amerika, yung all colonies ng Amerika meron din. Sa U S, sa Hawaii, sa Marianas Island, at sa iba pang parte.
Tinatayang nasa fifty thousand pieces ng sabon ang kaya nilang maiproduce sa loob lamang ng isang araw. At sa tagumpay nilang ito, malaki umano ang naging bahagi ng Department of Science and Technology.
Grabe, ang layo na narating ng mga C N H products. Pero gusto ko lang po malaman kasi ang, ang lalaki nito, ang titigas, no? Paano po, ano po yung mga, ah, process na ginagawa nyo for cutting at ano po yung mga technology na ginagamit nyo sa pagka-cut po ng mga ganito?
So magandang tanong yan, A J. So, so siyempre, nandyan ang D O S T na tumutulong sa amin. So lahat ng nakita mo mga machines namin, yung process namin, yan ay tulong ng D O S T. So ibig sabihin talagang dumaan ito sa siyensya. Hindi ito yung pachamba lang.
Mm.
So we will have the, meron kaming mga chemical engineers, plus help ng technology ng D O S T, plus makinang ibinigay, pinagkaloob sa amin. So nabuo yung aming cosmetic industry na ito.
Mm.
Ang C N H Cosmetic Industry ay isa lamang sa mga micro, small, and medium enterprises na tinutulungan ng Department of Science and Technology sa pamamagitan ng programa nitong Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP.
So sa programang ito, uh, nabibigyan natin ng tulong ang mga M S M E sa iba-ibang mga sektor sa kanilang pangangailangan sa equipment, pagpapatest ng mga produkto, packaging and label-, labeling, sa iba-ibang mga consultancy programs natin na ang aim talaga ay ma-improve ang kanilang technical capabilities at, ah, productivity, ah, kung sa gayon po ay mapalawak ang kanilang market reach dito man sa Pilipinas at sa ibang bansa.
Sa kabuuan, nakatanggap ng halos ten million pesos na tulong ang C N H Cosmetics na ginamit nila upang mapabuti ang kanilang proseso at makabili ng mga makinarya at teknolohiya na nagpapadali sa kanilang produksyon.
So napakalaki talaga, A J. Sa talagang ang D O S T kasi ang naging magulang namin. Ang tang-, ang, yes, twenty fourteen nag-start kami.
twenty fourteen.
Ito yung talagang magulang namin na naging takbuhan namin sa pangangailangan namin sapagkat wala kaming ibibili. Imagine, five thousand peso nga kapital namin. So paano kami magpapagawa ng planta? Paano kami bibili ng makinarya? Alam mo naman ang makinarya, it took, it take millions talaga. Na kung bubunutin sa aming kapital, ay talagang wala kaming mangyayari sa amin. So andyan si D O S T na umaagapay, na imagine wala siyang interest, ha?
At syempre yung mga testing namin, kasi syempre nag-e-export kami. Paano namin mapapatunayan na maganda yung quality? Because of D O S T, nakatulong din sila sa mga testing namin. At hindi lang doon nagtatapos, nandun din yung pagtulong nila sa amin sa mga promotion, like ito, yung mga marketing namin, nandun sila para tumulong.
Sa kasalukuyan, tinatayang nasa six hundred na ang empleyado ng C N H at patuloy na lumalawak ang market sa loob at labas ng bansa.
Sa mga gustong mag-avail ng, ah, setup program at iba-ibang mga programa patungkol sa mga M S M Es mula sa D O S T, maaari silang lumapit sa pinakamalapit na regional office or provincial offices sa kanilang mga lugar.
Pero para sa iyo, Nicole, bakit ba mahalaga na dumami pa yung mga cosmetic science?
Uh, purely because, uh, madami po tayong mga people na misinformed about, uh, the product itself or how to use it, how, uh, how, how it should function.
Mm-hmm.
So, cosmetic scientists are there para po magsabi sa inyo na itong mga products na ganito, uh, m-, failed sila ng F D A kasi meron silang mga banned ingredients na ginamit pa rin.
Mm-hmm.
Na itong mga products naman nito, kulang sa labeling, kaya pinagbawal ni F D A kasi kailangan malaman ng public kung ano yung nasa mismong, uh, raw materials na ginagamit for the, uh, product in itself.
Mm-hmm.
So cosmetic scientist knows all about that, all around si cosmetic scientist.
Sa panahon kung saan maraming personal products ang naglalabasan sa merkado, mahalaga na masiguro na ligtas gamitin ang mga ito. Sa pagpasok ng siyensya at teknolohiya, gayon din ang pagkakaroon ng sapat na dami ng cosmetic scientist tulad ni Nicole, makasisiguro tayo na ang mga produktong ating gagamitin ay magbibigay sa atin ng dagdag na ganda at hindi trahedya. Dahil naniniwala ako na sa siyensya at teknolohiya, mukha at buhay natin ay gaganda. Muli, ako po si A J Castro. Samahan niyo ako muli na hanapin ang mga future expert ng ating bansa. Dito sa ExperTalk.